Kung ako ang tatanungin nyo, syempre marami akong plano, marami akong goals, ganyan ngayong twenty twenty-four. Siguro, una sa goals natin this year talaga, ano tayo, makaipon tayo. Tapos, alam yun, makaipon ng enough para, you know, more travel, more experiences in life, di ba? Nabubuhay tayo para sa mga ganyan, sa mga weekend na nagagawa natin yung mga gusto natin. Syempre kasi Monday to Friday, tatrabaho ka, di ba? Wala ka naman choice. Hindi ka papayagan mag-leave. So, you have that weekend para makapag-travel-travel ka naman. So, best, yung sa inyo, anong mga goals ninyo ngayong taon? Yan, yung mga, ah, gusto nyo ma-achieve. Sana meron, di ba? O, sus, pag goals pang nalalaman, hindi naman niya natutupad. For the uso lang kasi New Year. Ang bastos naman ng bunganga. Ang bastos! Kung hindi mo kayang tuparin yung mga goals na isiset mo, ganon,